Magandang araw sa lahat. Ako si Binibining Chia Sumichi Andancia at pag-aaralan ngayon natin ang mga batayang legal at, opi- at opisyal na paggamit ng Pilipino bilang wikang edukasyon. So ito ay CHED Memorandum Order Number thirty Series of two thousand four. So alinsunod sa mga nauugnay na probisyon ng Republic Act R A uh, twenty seven seven two two o mas kilala bilang Higher Education Act of nineteen ninety-four para sa layunin ng rasyonalisasyon ng undergraduate na edukasyon ng guro sa bansa upang makasabay sa mga hinihingi ng global competitiveness, ang mga sumusunod na tuntunin at alituntunin ay pinagtiga, pinagtibay at pinapahayag ng komisyon. So, sa Article one, Article one ng, uh, Mem- CHED Memorandum Number thirty Series of two thousand four, dito ay nakapaloob na, uh, dito ay ang introduction o dito ay binibigyan diin ang dekalidad na pre-service teacher education sa ating bansa. So, dito ay binibigyan diin na, uh, ang kalidad ng free service ng edukasyon ng guro ay isang pangunahing salik na kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. So, dito sa ating bansa, ang paghahanda ng mga kaguruan natin ay mahalagang salik upang, uh, maging Uh, kumbaga maging handa ang mga mag-aaral sa, uh, kurso na tatahakin nila. At alam natin na bilang isang guro ay may, uh, malaking responsibilidad tayo, responsibilidad tayo na gampanin sa ating pagtuturo. So kinakailangan ay bago pa man tayo magturo ay kinakailangan handa tayo sa lahat ng ating ituturo sa mag-aaral. So ang responsibilidad na ito ay tinalaga ng institusyon sa mga institusyong mas mataas na edukasyon. Kinakailangan na ang mga, kinakailangan na ang mga guro ay handa sa mga hamon na maaaring harapin nila sa kanilang pagtuturo. So handa sila na turuan ng mga mag-aaral na anuman ang mangyari ay kailangan, kailangan na maitaas nila ang kalidad ng free service ng edukasyon dito sa ating bansa. Sumunod naman ay sa Article two ng Section two. Ito ay nakapaloob dito ang otoridad na mag-opera. So, isinasaad naman dito sa Article two, Section two na lahat ng pribadong institusyong mas mataas na edukasyon na naglalayong mag-alok ang P H E I ng Bachelor of Elementary Education or DepEd o Bachelor of Secondary Education, B S Ed, o alinman sa mga kursong professional na edukasyon na tinutukoy sa pare-, parehong kurikula ay dapat munang makakuha ng wastong otoridad mula sa komisyon alinsunod sa umiiral na mga tuntunin at regulasyon. Ang mga institusyong sinusuportahan ng pamahalaan ay mahigpit na hinikayat na mahigpit na sumunod sa mga probisyong patakaran at pamantayang ito. Sinasaad dito sa Section two na ang mga Uh, pribadong paaralan na nais maglao, mag-alok ng Bachelor of Secondary Education at uh, Bachelor of Elementary Education ay kinakailangan na mag, uh, sumunod sa mga patakaran at probisyon. Kailangan muna nila magkaroon ng uh, uh, wastong otoridad mula sa komisyon alinsunod nga doon sa umiiral na alituntunin at regulasyon. So, sumunod naman ay ang Article three or sa section, so, or sa degree. Dito nakapaloob sa Section three ay nakapaloob na, yun nga, na ang mga programang degree ay tatawaging uh, Bachelor of Elementary Education or B Ed at Bachelor of Secondary Education or B S Ed. So, ayun ay nakapaloob sa Article three, Section three, ang degree. At sa Section four naman, ito ay ang paglalarawan ng programa at pangkalahatang layunin. So, ano ba ang uh, pangkalahatang layunin ng B Ed at B S Ed? So, ang B Ed ay nakabalangkas upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga propesyonal na guro para sa elementarya at mga programa sa espesyal na edukasyon sa Pilipinas. At sa B S Ed naman ay para sa mga pangangailangan ng mga propesyonal na guro para sa sekundaryang paaralan sa Pilipinas. Ang B Ed ay naglalayong bumuo ng guro sa elementarya sa alinman. So, ang B Ed, kapag nakapagtapos ng B Ed sa kursong B, sa kursong B Ed ay uh, maaari silang maging guro sa elementarya. Sila ay magiging guro sa elementarya. So, sila ay maaari magturo sa uh, iba't ibang larangan sa pag-aaral ng sa grade school. At maaari din silang maging guro sa espesyal na edukasyon at sa oh, maaari silang maging guro sa preschool. So, sa Section five naman, nakapaloob ang Allied Program. So, ang edukasyong guro ay isang inilipat na disiplina na kumukuha mula sa marami sa mga pangunahing disiplina sa mga agham panlipunan, mga larangan ng agham at teknolohiya at gayon din sa humanities at kaugnay na larangan. So, sumunod ay ang Article four, Section six o ang Competency Standard. So, ang mga nagtapos ng programang B Ed at B S Ed ay mga guro na. So, ang mga nagsipagtapos sa programang B S Ed at B Ed ay inaasahan sila na magkaroon ng basic at higher level literacy, communication, uh, numeracy, critical thinking, learning skills na kinakailangan para sa higher learning o sa mataas na pagtuturo. Inaasahan din ang mga nagsipagtapos na magkaroon ng malalim at may prinsipyong pag-unawa sa mga proseso at pagkatuto At ang papel ng guro sa pagpapadali sa mga prosesong ito sa kanilang mga mag-aaral. Isa pa ay uh, magkaroon sila ng malalim at may prinsipyong pag-unawa so, sa kung paano nauugnay ang mga prosesong pang-edukasyon sa mas malalaking prosesong pangkasanayang panlipunan, kultural at pampulitika. Isa pa ay magkaroon ng makabuluhan at komprehensibong kaalaman sa paksang kanilang itinuturo. So, bilang nagtapos ng uh, B S Ed at or B Ed na kurso ay kinakailangan na bilang isang guro ay kinakailangan na alam mo kung ano ang tinuturo mo sa iyong mga mag-aaral. So, maaari ka rin gumamit ng malawak na hanay ng mga kasanayan sa proseso ng pagtuturo, kabilang ang pagbuo ng kurikulum, pagpaplano ng aralin, pagbuo ng material, pagtatasa sa edukasyon at mga diskarte sa pagtuturo. So, bilang isang uh, uh, mag-aay, guro, magiging guro ay kinakailangan na uh, alam mo kung papaano ang pagplano ng uh, aralin, kung paano ang pagbubuo ng uh, kurikulum, kung paano ang mga estratehiya na gagawin mo para sa iyong mag-aaral. At kinakailangan din para sa mga nagsipagtapos na magkaroon ng direktang karanasan sa larangan at silid-aralan. So, hindi lamang nakasentro ang, pag ang pagkatuto ng mga mag-aaral sa apat na sulok ng mag-aaral. So, kung mga kinakailangan na ang mga mag-aaral ay collab- collaborative or uh, may collaboration na nagaganap sa uh, silid ng arala, sa silid-aralan upang nang sa ganun ay matuto ang mga mag-aaral. Alam natin na uh, ang uh, experience uh, ng mga mag-aaral ay uh, kumbaga yung experience ng mga mag-aaral as mas naaalala nila iyon. Kaya mas madali sa kanila na matuto kung ang mga mag-aaral ay uh, natutunan nila through experience ang mga pinag-aaralan. At uh, isa pa ay maaaring ipakita at isagawa ang profesional at etikal na mga kinakailangan ng mga prosesyon sa pagtuturo. Uh, isa pa ay ang mga nagsipagtapos sa B S Ed at B Ed ay maaaring mapadali ang pag-aaral ng iba't ibang uri ng mga mag-aaral sa magkakaibang uri ng mga kapaligiran sa pag-aaral gamit ang malawak na hanay ng kaalaman at kasanayan sa pagtuturo. So, dapat alam mo nga kung ano yung mga estratehiya na kinakailangan mong gawin upang nang sa ganon ang mga mag-aaral na tinuturuan mo ay matuto. So, gagamitin mo ang iyong mga napag-aralan para uh, ibahagi iyon sa iyong mga mag-aral at nang sa ganon ay matuto sila. So, maaari ring pagnilayan ang mga ugnayan sa pagitan ng mga kasanayan sa proseso ng pagtuturo. Ang pagproseso ng pagtuturo sa mga mag-aaral, ang likas na katangian sa nilalaman ng paksa, ang mas malawak na pwersang panlipunan na bumabagabag sa paaralan at mga prosesong pang-edukasyon upang, na, upang patuloy na mapabuti ang kanilang kaalaman, kasanayan, Kasanayan at kasanayan sa pagtuturo. At maaari rin na uh, maging malikhain ang isang guro, maging malikhain at makabago sa pag-iisip ng mga alternatibong diskarte sa pagtuturo. Kumuha ng matalino ang mga panganib sa pagsubok ng mga makabagong pamaraang ito at suriin ang pagiging epektibo ng mga ganitong paraan sa pagpapabuti ng pagkatuto ng mag-aaral. So, kinakailangan ang mga guro ay kailangan maging malikhain sila. Maging malikhain upang nang sa ganon ay uh, ang mag, mag, mga mag-aaral ay maengganyo na matuto at ma, matuto at makipag uh, makiisa sa mga gawaing pampaaralan. Kinakailangan din na, syempre ay tayo ay nasa twenty-first century na, so kinakailangan na marunong tayong gumamit ng teknolohiya upang nang sa ganun ay mas, mat- mas mapadali ang pagtuturo natin. At isa pa, dapat ang mga nagsipagtapos ng B S Ed at B Ed ay handa at may kakayahang uh, magpatuloy sa pag-aaral upang mas matupad ang kanilang misyon bilang uh, mga guro. Maaaring ipakita at isagawa ang propesyonal at etikal na mga kinakailangan ng mga profesyon sa pagtuturo. So, dapat bilang isang uh, guro or nagtatapos ng B S Ed at B Ed ay kinakailangan handa tayo. So, gaya nga na palaging sinasabi sa atin na ang pagtuturo ay hindi basta-basta. Ito ay hindi uh, trabaho na uh, basta na lamang na kinakailangan gawin. So, ito ay vision natin. Tayo ay napunta rito upang uh, mag, uh, upang tuparin ang ating misyon na itinakda sa atin. So, kinakailangan na magpatuloy tayo sa pag-aaral. So, gaya ng sinasabi ng ilang guro sa atin na ang learning ay continuous. So, kinakailangan na patuloy lang tayo mag-aral, hindi lamang para sa atin, kundi para na rin sa mga mag-aaral natin. So, ang aking mga nabanggit ay mga kinakailangan na matutunan ng mga mag o malaman ng mga nagsipagtapos ng B S Ed at B Ed na mga guro. Sumunod naman ay ang Section seven. Dito ay nakapaloob na ang paglalarawan ng curriculum. So, di ang curriculum dito ay idinisenyo upang ihanda ang mga propesyonal na guro para sa pagsasanay sa elementarya at sekundaryang paaralan sa Pilipinas. So, ito nga ay idinisenyo upang uh, ihanda ang mga mag-aaral sa uh, mag-aaral sa pagtuturo sa elementarya at sekundarya. Kasama sa mga feature ng disenyo ng iba't ibang bahagi na tumutugma sa basic at specialized na kaalaman at kasanayan, Na kakailanganin ng isang nagsasanay na propesyonal na guro, basic na kaalaman at kasanayan sa pangkalahatang edukasyon, theoretical na kaalaman tungkol sa pagtuturo at pag-aaral ng mga kakayahang umangkop sa pagdedisenyo at pagpapatupad ng kapaligiran sa pag-aaral ng pagpapalaki sa pagkatuto ng kanilang mag-aaral sa sandaling sila ay nasa serbisyo ng pagtuturo. So, yun po ang Section seven, ang paglalarawan ng curriculum. So, sumunod naman ay ang sa Section eight. So, dito sa Section eight, nakapaloob kung ilan ang units o ilan ang units na kinakailangan makuha ng B Ed at B S Ed. So, ito ay ang CHED Memorandum uh, or number thirty Series of two thousand four. So, sa General Education courses sa B Ed, meron silang sixty-three units. Sa B S Ed ay ganun din. Sa Professional Education courses, sa kabuuan ay merong forty-two units. Ganun din sa, sa B S Ed naman ay merong fifty-one units na kinakailangan. So, sa Professional Education courses, nakapaloob dito ang theory, mga theory at concept courses na kailangan pag-aralan. So, mayroong twelve units sa B Ed at twelve units din sa, para sa mga B S Ed. So, meron din na pag-aaralan ang methods at strategy courses. Mayroong twenty-seven units sa B Ed at mayroong twenty-four units sa B S Ed. At, uh, isa pa ay ang field study courses. Meron din uh, parehong B Ed at B S Ed ay mayroong parehong twelve, twelve unit, units. Sumunod naman ay ang special topic courses. Mayroong tagtatlong units ang B S Ed at B Ed. At ang specialization at content courses, ang B Ed ay mayroong fifty-seven units at ang B S Ed ay may sixty units. So sa kabuuan ay ang B Ed at B S Ed ay mayroong one seventy-four units. Sumunod ay ang Section nine. So dito sa Section nine, nakapaloob ang General Education Courses. So dito ay ang mga kurso ay nasa batas ay dapat sumunod sa mga kasalukuyang kinakailangan. So ang CHED Memorandum number fifty-nine Series of nineteen ninety-six ay may sixty-three units ay ang inirerekomendang track para sa mga programa sa edukasyon ng guro. So bilang karagdagan, ang mga kinakailangan sa kurso sa mga, para sa mga napiling kurso sa pangkalahatang edukasyon ay itinutu-, tumutu-, tinutukoy sa curriculum na ito. So sa Section ten naman po, nakapaloob dito ang mga professional educational course. So ito po ay naglalayong bumuo ng hanay ng kaalaman at kasanayang kailangan sa pagsasanay na propesyon ng pagtuturo. So, so nahahati iyon sa tatlong malaw-, malawak na kategorya. Ang una ay, uh, theory and concept courses, pangalawa ay methods and strategy courses, at ang pangatlo naman ay ang field study courses. So, sa Section eleven po ay nakapaloob ang theory and concept courses. So, ito ay ang mga, uh, subject area na kung saan makakatulong sa, uh, mga mag-aaral na um, makakatulong sa mga mag-aaral para sa kanilang pagtuturo. So, ang merong apat na uh, subject, subject area rito at at nakalagay rin dito kung ilang units. So, una ay ang Child and Adolescent Development. Mayroong tatlong units. Ang Facilitating Learning, tatlong units. Ang Social Dimension of Education, tatlong units. At ang The Teaching Profession ay meron ding tatlong units. So, dito ay matutunan natin kung ano ang mga strategies, sa mga issues na dapat nating uh, matutunan sa ating uh, pagtuturo. Sumunod naman sa Section twelve ay ang Methods and Strategy Courses. So, nakapaloob din dito ang mga subject na kinakailangang i-take ng mga mag-aaral na makakatulong sa kanila upang mas mapalawak pa ang kanilang mga kakasay- kakayahan na mag-facilitate at mag-evaluate ng learning sa uh, diverse type ng mga student. Baga, dahil alam natin na sa uh, twenty-first century, hindi na siya yung uh, ba alam natin sa twenty-first century na ang mga mag-aaral ay diverse na. So, kinakailangan na ang mga mag-aaral, ang mga guro ay alam kung papaano or may skills sila kung papaano mag-facilitate ng iba't ibang mag-aaral. Dito sa Methods and Strategy Courses, mayroong siyam na subject. At lahat ay uh, may tagtatatlong unit. So, ang una ay Principle Teaching one, Principle of Teaching two, Assessment of Student Learning one and two, meron din Educational Technology one and two, Curriculum Development, Developmental Reading, at Developmental Reading two, but this is for, uh, yung Developmental Reading two ay para lamang sa B Ed na uh, mag-aral. So, sa Section thirteen naman ay nakapaloob ang Field Study Courses. Ito, ang mga courses na ito ay makakatulong sa mga mag-aaral ng, B, ng B S Ed at B Ed o sa magiging guro sa hinaharap na uh, mas mapalawak pa ang kanilang uh, kakayahan para sa pagtuturo. Kumbaga dito sa Field Study Courses ay may experience nila kung paano ang actual settings or kung paano actual na pagtuturo. Sila ay mag-oobserba at uh, mag-oobserba sa ibang paaralan upang matuto na o upang uh, matuto or madagdagan pa ang kanilang kaalaman sa pagtuturo. So, dito ay mayroong pitong uh, subject, Field Study one, two, three, four, five, at six. So, lahat yan ay mayroong isang unit. At pagkatapos ng Field Study one to Field Study six, na mayroong tag one units ay Pagkatapos nun ay practice teaching na mayroong six units. So, for, sa section fourteen, sa special, uh, topic courses, nakapaloob dito na, uh, sinasabi na ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng pagkakataong tuklasin ang mga, uh, espesyal na paksa at isyong nauugnay sa kanilang larangan sa pamamagitan ng tatlong isang unit na elective seminar. Ang ilan sa possible na one unit elective seminar ng mga um, mag-aaral ay uh, Teaching Multicultural Classroom, Integrative Teaching Strategies, Collaborative Learning, Use of Popular Media and Teaching, Topics on Distance, Topics on Distance Learning, Problem-Based Teaching, the eight-week Curriculum, Addressing Learning Gaps, Teaching Indigenous Peoples, and among others. So, sa Section fifteen naman, nakapaloob ang content course para sa B Ed. B Ed. So, sa B Ed programs, ang mga student ay kinakailangan na makompleto ang fifty-seven units ng content courses nila. Na, at ang mga courses na ito ay ang G E requirements or General Education requirements ay ang Science na mayroon twelve units, Mathematics mayroon din twelve units, English mayroon twelve units, Filipino at Social Studies ay mayroong tag-anim na units, Social Studies, mali, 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 mali. So, sa Section fifteen, nakapaloob ang content courses para sa B Ed. So, para sa mga student ng B Ed ay kinakailangan nilang makompleto ang fifty-seven units. So, mayroong General Education requirements na subject na kinakailangan. So, ang Science, Mathematics at English, mayroong twelve units lahat. Ang Filipino ay mayroong six units. Ganoon din ang Social Studies na mayroong six units. Ang Music, Arts, and Physical Education ay mayroong three units. Ang Home, Econ- Home Economics and Livelihood Education ay mayroong three units. At ang Values Education ay mayroong, uh, mayroon ding three units. So, para sa mga B Ed program, ang mga mag-aaral ay maaaring pumili ng fifty-seven units sa content courses sa dalawang areas ng speci- specialization. So, maaari silang pumili sa special education or sa preschool education program. Ang mga mag-aaral ay kinakailangan na makompleto ang sixty units courses, content courses. So, kinakailangan yung matim-, uh, ang Nakapaloob dito ang mathematics, physical science, biological science, social studies, values education, uh, technology and livelihood education, music, arts, P E, and health, at Islamic studies. So, sa Section seventeen, nakapaloob ang sample programs of study or minimum unit. So, sinasabi dito na ang programang ito ay, uh, example lamang. So, ang maaari ang mga H E Is ay maaaring gumamit ng sample and modify according doon sa pangangailangan ng kanilang paaralan. Maaari din silang mag-add ng mga, uh, preferred courses para sa kanilang mag-aaral. Yan ang nakapaloob sa Section seventeen. Sinasabi na sample lamang ito. So, ang programang ito ay sample lamang. So, ang mga, ang ilang, ang, so, ang ibang school ay maaaring, uh, gumawa rin sila ng sample at modify according doon sa kanilang, uh, mga pangangailangan. So, sa Article six, Course Specification, nakapaloob dito na, uh, sa Section eighteen, nakapaloob na sa, ang Teacher Education Curriculum ay nagpro-provide ng minimum requirements para sa course spe- specification for selected general education courses, all professional education courses, and specialization courses. So, sa Article seven, Repealing Clause, sa Section nineteen, nakapaloob na ang lahat ng nauugnay na mga tuntunin at regulasyon sa mga probisyon ng patakarang ito ay pinapawalang bisa o binabago ng naaayon. So, sa Article eight, Effectively Closed, sinasabi na, sa Section twenty, sinasabi na ang curriculum na ito ay kinakailangan magsimula sa school year two thousand five and two thousand six at maaaring, uh, maapektuhan din ang school year two thousand five two thousand six, uh, for incoming freshmen, two thousand six at two thousand seven para sa mga in, uh, incoming freshmen and sophomores, uh, school year twenty-seven two thousand eight for incoming freshmen and sophomores and juniors. At sa school year two thousand eight at two thousand naman ay para sa lahat ng year levels. So, sumunod naman ay ang Article uh, nine, Acknowledgement, Section twenty-six. So, nakapaloob naman dito sa Section twenty-six ang acknowledgement o ang pasasalamat para sa mga para sa bumuo ng, uh, policies at standard ng, uh, C H E D Memorandum Order number thirty Series of two thousand four.